Magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto niyo po bang makarinig ng true horror story? Kwentong nakatatakot? Ilang taon na po ang nakararaan, ako po ay nakatira sa seminaryo, no, bilang isang paring tagahubog. Minsan, araw ng linggo, binisita ako ng aking mga pinsan. At isa sa mga pinsan ko ay may third eye. Third eye. No? Nakakakita ng hindi natin nakikita. So pumunta siya dun sa akin, tapos naglakad kami dun sa seminaryo, sa hallway, bumaba kami, tapos nung nandun na kami sa sakyan, at sila'y sasama sa misa ko sa isang chapel dyan sa Makati, ang sabi nung pinsan kong may third eye, sabi, "Father, meron po doon sa may hallway ninyo. Meron po akong nakita." Siyempre, medyo kinilabutan ako. Eh doon sa kwarto ko meron? Ay, wala po sa kwarto ninyo. Pero doon sa dinadaanan ninyo, meron po. Kinikilabutan tayo, no? So, nakarating ako sa chapel at nagmisa na ako. At eto na kanyo. Habang ako ay nag-homily, ako'y siyempre naglalakad dun sa altar, pumupunta sa isang side to one side, bigla kanyo, may nakita ako na isang babae, nakaitim, buong nakaitim, nakaupo dito sa bandang kanan ko. Tapos yung mukha niya, parang nakatatakot, yung kilay makapal. Pag ganun ko sa kanya, bigla akong iniwas yung aking mata. So mula nung makita ko sa ganyan, iniiwasan ko ng tumingin sa kanan ko, ganyan na lang ako ng ganyan, nagsasalita ako ng homily ko, ganyan, ganyan. Paminsan-minsan sumisigla, nandun pa rin. Yung babae nakaitim, nakaupo, nakatingin sa akin ganun. So sa loob-loob ko, baka sinundan ako nung sinasabi ko, nung pinsan ko. Natapos ang misa, bumalik ako sa sacristy at kinuwento ko dun sa mga naroroon. Sabi ko, huwag kayo matatakot ha. Kasi may nakita akong babaeng nakaitim na nakaupo doon sa bandang kanan ko. Alam po ninyo, ano reaksyon ng mga taga doon, mga servants? Nagtawanan sila. Ay, Father, si gano yun, si ganito yun. Ha?
Sabihin na natin si Maria, yung pangalan, kasi <laughs> si Maria po iyon, talaga pong ganun magdamit iyon. Laging nakaitim, byuda po iyon. At ang kilay talaga noon makapal at mataas, nasa noo na. At pag tumingin, parang hindi kumukurap. Ha, ganun ba? Ay, kinabahan ako. May mga bagay na kinatatakutan tayo, pero minsan gawa-gawa lang natin. No? Naniniwala po ba kayo doon? Minsan ang mga bagay na kinatatakutan po natin, malayo sa katotohanan. Hindi pa nangyayari, nag-overthink na tayo, ang dami nating pagdududa, ang dami nating pag-aalinlangan, ang dami nating kinatatakutan na hindi naman pala dapat katakutan. Kinatatakutan natin na hindi mapakain ng ating pamilya, kinatatakutan mawala ng trabaho, kinatatakutan iwan ka niya, kinatatakutan mo ang lahat. Maikwento ko lamang po, noong mga nakaraang linggo, marahil yung iba sa inyo nabalitaan, ang ilang mga kaparian ng Archdiocese ng Maynila, kasama si Cardinal Advincula, kasama po ang inyong lingkod, ay naglakad po sa Camino de Santiago. Ito po ang isa sa pinaka, sabihin na nating tanyag na paglalakad. Camino de Santiago, ibig sabihin po, English translation, The Way of Saint James. Okay. Pinili po naming lakarin ang 117 kilometers sa loob lamang ng 6 na araw. Ibig sabihin po sa isang araw, minsan naglalakad kami ng 29 kilometers, 25 kilometers, 22 kilometers, pinakamababa na yata yung 19 kilometers. Naglalakad po lang kamang kami. No? At ako po ay sumama doon. Okay? Mahirap po talaga, no? Mahirap. No? At maraming namatayan sa amin. Nakakalungkot, marami pong namatayan sa amin. Namatayan ng kuko. <laughs> Mga nangitim ang kuko pagkatapos, ano? Nagkaroon ng mga blisters, namamaga ang mga toes, ano po. At ang inyo pong lingkod ay hirap na hirap. No? At napagtanto ko nung ika-4 na araw, ito'y bahagi ng aming sharing, kaya pala ako sumama. Ito pala ang dahilan. Kaya pala ako sumama na maglakad doon dahil sa aking subconscious, at the back of my mind, natatakot pala ako. Marami na pala akong kinatatakutan. Bahagi ng aking kinatatakutan, natatakot akong mamamatay na ako. Sharing lang po ito, ha. Personal sharing. Napagtanto ko sa sharing namin ng mga pare, ako pala, mayroon akong hindi masyadong alam sa aking kamalayan, meron palang natatagong takot sa akin na ako'y malapit ng mamatay.
Hindi ko po alam kung bakit nangyari sa akin yon. Natatakot ako sa aking kalusugan, marami na akong pag-aalinlangan, hindi na kaya ng katawan ko, tumatanda na ako. Ang dami pong duda sa sarili ko. Kaya nung 6 na araw pong iyon, lagi kong nagdududa kung makakasama pa ako the following day. Kung makakasama pa ako sa ikatlong araw, ikaapat na araw, ikalimang araw. Nagkakasakit ako, giniginaw ako, nagigising ako ng madaling araw na nanginginig, nagchichill, barado ilong ko, hindi ako makahinga. Pero, pagdating ng umaga, pagsikat ng araw, o paggising namin, bigla na lamang ito ay nawawala at handa akong maglakad. Sa bandang huli, sa awa at habag ng Diyos, natapos ko ang lahat. Sa bandang huli, napagtanto ko, ang Diyos pala, araw-araw, lagi niyang kinukumbinsi ako, wala ka dapat ikatakot. In other words, yung Camino de Santiago na aking karanasan ay isang paraan ng Diyos para kumbinsihin ako na ako naman ay walang dapat ikatakot. Dapat akong manalig sa Kanya. At ito po yung mensahe ng Ebanghelyo natin sa araw na ito. Nung sinabi ng Panginoon, ito ang kanyang kalooban, huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa akin, maibinigay niya sa akin, kung di muling buhayin sila sa huling araw, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Makinig po kayo dito. Ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, ng kaligtasan. Pananalig sa Diyos. Yun pala iyon. Ano po yung mga pangamba natin ngayon? Ano yung pag-aalinlangan natin sa ating sarili ngayon? Ano yung pagdududa po natin? Nagdududa ba tayo sa ating kakayahan? Hirap ba tayo na paniwalain ang ating sarili na kaya nating tapusin yung trabaho? Na kaya nating gawin? Natatakot ba tayo? Baka lokohin muli tayo? Natatakot ba tayong magmahal? Baka dayain na naman tayo. Natatakot ba tayo na mawala itong mga bagay na ito? Baka kapusin ako. Baka mapahiya ako. Natatakot ba ako na ako ay mapahiya? Natatakot ba ako na ako'y mag-isa? Natatakot ba ako na tumandang nag-iisa? Marami tayong mga takot sa mga ugnayan, sa mga bagay na ari-arian. Pero sa lahat ng takot na ito, isa lang ang sinasabi ng Diyos. At ito po yung naroroon sa Ebanghelyo. Manalig kayo sa akin.
Dahil hindi ko hahayaang mayroong mapahamak kahit isa sa inyo na ipinagkatiwala sa akin ng Ama. Maliwanag? Manalig kayo sa akin. Labanan po natin ang ating mga takot, pangamba, pag-aalinlangan sa pamamagitan ng pangako, assurance from God, na hindi niya tayo pababayaan. Tayo na kanyang kinupkop, tayo na kanyang inari, sapagkat tayo ay dapat manalig sa Kanya. Hindi tayo pababayaan ng Diyos, tayo ay para sa Kanya. Amen.